Uh, magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal na kapatid sa buong mundo. So katatapos lang po natin ang pagsamba at napakaganda po ng uh, aral na ibinahagi po ng pamamahala po sa atin. Eh, yun po nga po ay ang kung paano nagkaroon ng uh, nakarating sa atin, kung paano nakarating sa atin ang uh, banal na kasulatan at kung paano yun naisulat sa isang aklat. At napakaliwanag po, ano, napakaliwanag na ipinaliwanag sa atin. Letra por letra, talata por talata. Okay. Na yun ay sinalita ng Diyos at ipinasulat sa mga propeta hanggang po sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo. So ngayon po, ang tatalakayin po natin ay marami kasing nagsasabi ng mga kaibayo natin sa pananampalataya at yung mga sumisira po sa uh, Iglesia ni Cristo na ang pamamahala raw ay uh, humihingi o nagpapabayad. Nagpapabayad sa mga politika. Lumalapit sa politika. Totoo kaya yun? So mga mahal na kababayan, mga kapatid, sa buong panahon po ng buhay ko, ano po, hindi po nangyari na ang pamamahala ay lumapit po sa mga politika, mga politician. Mali. Sa totoo lang at marami ang nakakaalam na kapag ka, uh, darating ang halalan, mga mahal na kababayan, itong mga politika, itong mga politician, sila po yung nagkakandarapa na lumapit po sa Iglesia ni Cristo, sa pamamahala, sa mga ministro, mga manggagawa, mga pamunuan ng bawat lokal. Bakit po ganun? Bakit po ganun? Dahil alam po nila, alam po nila na ang Iglesia ni Cristo kapag uh, araw ng botohan ay nagkakaisa. Ah, siyempre, makuha mo lang ba naman yung isang milyon na kaanib sa Iglesia ni Cristo, saan mo pahahanapin yun? Di ba? At ito pa ang matindi. Hindi nagpapabayad ang Iglesia ni Cristo. Dahil para po sa amin, aral po sa Biblia, ang pagboto, paghatol ay isang banal na bagay na hindi dapat uh, palitan o bayaran ng anumang halaga. Mali po yun. Kaya yung mga nagpaparatang na ang pamamahala lumalapit sa politika, tumatanggap ng pera, Ah, pasensya na po kayo pero hindi po yan totoo. Kami po mismo na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na dati ring nasa ibang relihiyon, yan din po kasi ang paniniwala namin noon. Pero nung nagsuri kami at natutuhan namin yung aral na nakasulat sa Biblia na ipinahayag sa banal na Iglesia, doon namin napagtanto na mali pala talaga itong mga paratang natin, namin, nung dati sa Iglesia ni Cristo. Ano po? Kaya kung mapapansin nyo kapag kaaraw ng halalan, mapapansin nyo lahat ng mga uh, politika pumupunta sa Templo Sentral, nagko-courtesy call doon, pumupunta doon, nagpapahayag, humihingi ng suporta sa pamamahala, di ba? At napansin natin na kapag ka nakaisahan o napagpasyahan ng pamamahala na siya ang iboto, tiyak panalo. Bakit? Kasi napakalaki, napakalaki ng lamang na nila sa magiging kontrapartido nila. Kaya yung mga nagsasabi nagpapabayad, mali po yun. Maling mali at paninira lang po yun sa iglesia. Ni isang sentimo walang tinatanggap ang iglesia sa mga politika. Subukan mong magbayad. Sige, politika ka. Pumunta ka sa Templo Sentral. Offeran mo ng milyon. Pustahan tayo. Ikaw ang hindi ibubuto ng Iglesia ni Cristo. Sige, subukan mo. Tingnan natin kung papasyahan ka. Kasi ang pamamahala hindi mukhang pera gaya ng mga nababalitaan natin na ikinikalat nitong mga mga asong gubat, no? Mga asong gubat na sumisira, sumisira sa tupa ni Kristo sa huling araw. Kinakalat nila, pinapalagay nila, ibinabalita nila na ang Iglesia ni Cristo tumanggap ng bilyon-bilyong salapi para lang doon sa rally. Mali, walang ganun. Kami mismo nagdalo. Kami mismo na mga pamunuan sa lokal. Kami mismo, kusang loob at sariling pera namin ang, gina- ang ginugol namin doon. Bakit? Bakit ganun kami? Kasi yun ay pagsunod, bahagi ng pagpapasakop namin sa pamamahala. Kaya yung paninira nila na lumalapit sa politika, walang ganun sa Iglesia ni Cristo. Ito pa, kung ikukumpara natin sa ating mga kaibayo sa pananampalataya, sino kaya yung lumalapit at kasama ng mga politician na nagsasalita doon kasama ng mga media men? Di ba itong mga kaparian? Nakita nyo yung katatapos pa lang na rally? Sino ang kasama doon ng mga pari na yon na nagpahayag? Di ba si De Lima, si Castro, at kung sino-sino pa? Di ba? At ang salita nila halatang halata, pamumulitika. Sinisira nila ang Iglesia ni Cristo. Ni wala namang ginagawa sa kanila. Di ba? Napapansin nyo? Oh, pinakalat pa nga eh. Minority lang yan. Kahit ano pang gawin nila, ayon sa survey, Iglesia ni Cristo is just a minority group. Kaya hindi na daw kailangan tapatan pa, sabi ng pari na yon. Hindi na kailangan tapatan dahil napakaliit lang naman ng Iglesia ni Cristo. Mayorya sila, tayo minorya. No. Sino yung kasama doon? Di ba mga politiko? Oh. Hindi nyo ba nakikita yun mga kababayan? Sila yung um, nakikisawsaw dyan sa politika. Oh. Yung mga pari, sumama doon sa politika. Oh, di ba? Totoo naman yun. At nakita ang, ng buong ano, sambayan ng Pilipino at hindi tayo nagsisinungaling. Oh. Yung pamamahala, nakita nyo ba na pumunta doon sa magpa-interview kasama ng mga politician? May nakita ba kayong ganon sa buong buhay nyo? O kayo magpatotoo mga kababayan? Oh. Yung kapatid na Eduardo Manalo kasama doon sa uh, kaharap ang media men, oh, sa television, oh, kasama yung mga politika nagsasalita. May ganon ba? Wala. Wala kayong makikitang ganon. Siguro mapapabalita, pumunta yung mga politician doon sa Templo Sentral, nag-courtesy call, humingi ng tulong. Ganon yun. Sila ang humihingi, hindi ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Ganon kasi, ganon kasi, kasinop ang Iglesia ni Cristo. Ganon katindi sa pagsunod sa mga aral ng salita ng Diyos. Sa amin, ang botohan isang banal na bagay. Diba? Ang kaisahan isang banal na bagay na hindi dapat sirain. Kung paano ang Diyos at si Kristo nagkakaisa, ganun din kami na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo nagkakaisa. Dahil ang kasama namin sa kaisahan, hindi lang ang mga kapatid, ang pamamahala, mga ministro at manggagawa, kasama namin sa kaisahan ang Kristo, ang Panginoong Hesus Kristo, at ang Diyos mismo. Diba? Na lumalang ng lahat ng bagay sa sanlibutan. Kasama na tayo doon. Kaya yung, yung mga paninira nila sa Iglesia ni Cristo na nagpabaya daw ng bilyon, nako, irisin nyo na yan sa ano nyo, sa utak nyo. Mali yun.
Kaya alam nyo mga kababayan, ito lang ang masasabi ko para mas lalo po kayong maliwanagan. Ganito na lang, napakasimple ang gagawin nyo. Magsuri kayo sa banal na iglesia. Magsuri kayo sa Iglesia ni Cristo. Kagaya ng pagkasuri po namin. Kami, dati kami mang-uusig din sa Iglesia ni Cristo. Ang dami-dami namin, ang dami-dami namin kasiraan noon na sinasabi tungkol sa iglesia. Ang dami-dami. Napakadami. Di ba? Pero, nung nalaman namin na hindi naman pala talaga totoo, eh, bakit pa namin ipagpapatuloy yun? Di ba? Masama yun. Alam naman natin, lahat ng tao naghahanap ng katotohanan. At siyempre, siyempre, kahit sinong tao, wala naman sigurong taong matino na kapag tinanong mo, gusto mo bang maligtas? Anong isasagot mo? Eh siyempre, oh, gusto mo palang maligtas. Gusto mo ba ng katotohanan? Eh siyang sasagot natin pag matino ang isip, eh siyempre. Eh ngayon, ba't hindi mo subukang magsuri sa Iglesia ni Cristo? Baka yung sinasabi mong katotohanan doon mo makita. Gaya namin. Kaya kami, patuloy kaming nagbibigay, nag-aanyaya ng pananampalataya namin. Hindi kami tumitigil. Bakit? Alam kasi namin na ang tao, ang, ang tao nangangailangan ng kaligtasan. Diba? Eh, mahirap lang yon. Alam mo na na dyan ka maliligtas tapos hindi mo pa ibinahagi. Doon ka mas lalong nagkakasala. Kaya ang mga Iglesia ni Cristo, kahit anong gawing pag-uusig, kahit anong gawing paninira, tuloy sa paglilingkod, tuloy sa pag-aakay. Eh, hindi ba kayo nagtataka mga mahal na kababayan na sa kabila ng lahat ng pag-uusig sa Iglesia ni Cristo, ang Iglesia ni Cristo patuloy sa pag-angat, patuloy sa kanyang kadakilaan, patuloy sa kanyang uh, sa kanyang pagtatagumpay, di ba? Nakapagtatayo ng napakaraming magagandang mga gusaling sambahan, nakakabili ng isang syudad sa ibang bansa, nakakabili ng napakaraming ari-arian para ibigay din sa tao, ipaglingkod. Kagaya na lamang ng sa Africa, di ba? Di ba? Bumili sila doon ng mga lupa para ano? Para gawing ano? Yun. Ang ginawa nila ay nagkaroon doon ng ano, nagkaroon doon ng gawain, nagkaroon ng eco-farming doon, eco-farming na kung saan yung mismong mga tribo doon sa Africa tinulungan ng pamamahala na magkaroon ng matatag na hanap buhay. Oh, binigyan ng eco-farming doon ng pamamahala. Oh, tapos itong iba naman, ang ginagawa, sinisiraan ng kapwa nila Pilipino na ang layo na itumulong lang naman sa mga kababayan po natin, hindi lang dito sa Pilipinas, maging sa kapwa nating tao doon sa ibang bansa, sa ibang panig ng daigdig.
Oh. At hindi, at hindi nyo ba alam na January, January thirteen, di ba, yun ay ating uh, uh, National Rally for Peace. At hindi nyo ba alam na that time, doon sa United States of America, pinangaralan mismo ang Iglesia ni Cristo? Bakit? Dahil sa ginawa nilang Aid for the Aid for Humanity. Oh, tumulong doon ang Iglesia ni Cristo that time. Ginawa ka pang ang holiday ang oras na yon. Ganun po. Isipin nyo, dito sa, sa, dito sa Pilipinas, nagrarally, sa ibang bansa, naglilingap. Saang relihiyon kayo makakita ng ganun? Diba? Mapagmalasakit. Sino pa ang, halimbawa, sino pa ang mag, ano, magpapahayag ng damdamin ng taong bayan kung hindi yung ginawa ng Iglesia ni Cristo? Hindi kasi napapansin ng mga kababayan natin na dyan mismo sa pamahalaan, pamahalaan natin, nakakaroon ng pagkakabahagi, nakakaroon ng mga bangayan, awayan, na kung saan pinakapunot ugat ng ano, ng kaguluhan, di ba? Sa halip na mapoku, mabigyang uh, focus or mapagtuunan nila ng pansin yung paano sa sagutin yung mga problema ng sambayanang Pilipino, ang ginagawa nila nagbabangayan. Eh, hindi naman nakakatulong yan. Tama naman ang sinabi, di ba, ng kapatid? Wala yung maitutulong sa kahit even a very single Filipino. Walang maitutulong yon. Kaya nga, nagrally kami ng mga Iglesia ni Cristo para bakit? Para gisingin ang kanilang mga isipan at diwa. Na sana naman pagtuunan nila ng pansin kung paano malutas ang problema sa Pilipinas. Hindi yung kanilang mga self-interest lang. Di ba? Ganun lang po yun. O, di ba? Rally for peace yun at for unity. Hindi sa kung ano pang bagay. Wala na po doon. Wala nang, wala na kaming, uh, wala nang ibang layunin yun. Hindi rin sa pamumulitika. Hindi yun totoo. Yung nagsalita ang kapatid na Marcoleta, ibinunyag na doon ang nangyayari sa Quadcom. Bakit? Sino pa ba ang may lakas ng loob na magsabi doon? Wala. Bakit? Siya lang kasi ang nakakaalam ng ganun. Ba't hindi isiniwalat ng ibang mga tao, ng ibang relihiyon yon? Bakit doon sa Iglesia ni Cristo isiniwalat? Bakit? Para ano? Para malaman ng tao na ganun pala ang nangyayari. Oh. Tapos minamasama pa nitong mga kapwa natin Pilipino. Oh. Kaya, gumawa ka na ng magandang bagay, tingin ng iba, mali pa rin. Kaya sana magising tayo sa katotohanan. Sana ay maintindihan nyo at maunawaan nyo na kami mismo na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo hindi pa rin naniniwala sa mga, mga pambibintang, paninira at pamamahala. Hindi gagawin ng pamamahala ang lumapit sa politika. Hindi gagawin yan. Ang sila na lang ang lumapit sa Iglesia ni Cristo para humingi ng tulong. Kahit tanungin mo pa yung mga politika na yan na tinulungan, tanungin mo sila. Mga senador, tanungin mo sila kung tumanggap nga ba talaga ang Iglesia ni Cristo, even a single piso. Tanungin mo sila. Hindi ba? Kayo nang magtanong, kayo nang mag-usisa. Huwag yung puro kayo nakikinig sa mga vloggers na ang sinasabi ay puro lang paninira sa Iglesia na hindi naman totoo. Di ba? Hindi naman totoo.
Kaya nga kami ng mga Iglesia ni Cristo, eh, siyempre, kung sila nagbablog at sinisira nila ang Iglesia ni Cristo, ay magbablog din kami para ipagtanggol ang pamamahala po namin. Ganun po namin kamahal ang pamamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo. Kasama po ng lahat ng mga ministro at manggagawa. Iniingatan po namin sila. Bakit? Sila po kasi ang, ang mga taong nagmamalasakit para sa kaligtasan po namin. Wala na pong iba. Sino bang magmamalasakit? Di ba? Oh. Ganun lang naman yun. Oh. Tapos, may naririnig pa kami. May sweldo raw. May, may sweldo raw ang mga ministro. Ang pamamahala, may sweldo raw. May sweldo raw yung mga manggagawa. Totoo ba yan? Hindi yun totoo. Alam niyo kung ano ang totoo? Ang ginagamit ng pamamahala at ng iglesia, ang mga ministro, ay yung galing mismo sa handog ng iglesia. Ah, bakit, bakit kami naghahandog? Utos kasi yun din ng Panginoong Diyos. Na huwag kalimutan ang gawang paghahandog na sa ganong mga handog, ang Diyos ay totoong nalulugod. E saan yung gagamitin? Kitang-kita nyo naman, ginagamit yun sa pagpapagawa ng mga gusaling sambahan, malalaki. O, yung Philippine Arena, ano pa, pagpapalaganap, ano pa, pagpapatibay sa mga kapatid. Kaya bawat lokal, bawat, uh, bawat uh, lokal na mayroong Iglesia ni Cristo, may nangangasiwang manggagawa, may nangangasiwang ministro. At yung tulong na yun, galing yun sa handog ng mga kapatid. Yun din ang ikinabubuhay ng mga manggagawa at mga ministro. Pero hindi sa layunin yumaman sila, hindi. Wala kang makitang mayayamang mga manggagawa at mga ministro. Tama lang ang buhay. Ang mahalaga sa kanila, mapaglingkuran, maalagaan ang kawan ang mga Iglesia ni Cristo, mapalakas, mapatibay sa pananampalataya, kagaya ng tagubilin ng pamamahala. Oh. Diba? Yun, doon ginagamit. Oh, ito pa. Kung totoong makaperang pamamahala, ito na lang. Di ba sinabi nyo, minority ang Iglesia ni Cristo? Minority. Ibig sabihin, napakaliit lamang. Napakaliit ang bilang. Sabi nga, sa one hundred percent, nasa one percent pa lang. Ibalik, balik rin natin ang tanong. O, di ba? Ganito. Di ba minority ang Iglesia ni Cristo? Pero bakit? Bakit? Ito ang napakalaking question mark. Bakit ang Iglesia ni Cristo halos buwan-buwan, linggo-linggo may inihahandog na kapilya na kapagpapatayo ng magaganda at magagarang gusaling sambahan? Bakit nakapagtatayo ng ganun? Minority nga yun ha, minority. But itong mga ma- nasa mayorya, yung nasa major daw, major, uh, major religion, yung malalaking relihiyon sa mundo, ba't hindi nila magawa? O sabihin natin, o yung sabihin natin na, o, kasi one percent lang, one percent lang yung Iglesia ni Cristo. O sabihin natin, o itong nagmamayabang na mga pari, o sabihin natin nasa ninety percent sila. Malaki, di ba? ninety percent sa one hundred percent. Bakit di nyo magawang makapagpatayo man lang ng simbahan nyo linggo-linggo na magaganda?
Aber. At bakit barang, sa bawat barangay, bakit bihira ka lang makakita ng pare? Ni hindi nga minsan nagagamit ang simbahan. Anong nangyayari sa kanilang simbahan? Anong nangyayari? Nagiging tahanan na lang ng mga kambing. O, pumupunta ang mga aso. Hindi mapaayos ang kanilang simbahan. Hindi ito sa paninira ha. Kasi totoong nangyayari. Totoong nangyayari. Tanggapin na natin ang katotohanan. Kasi nasa mayorya kayo. Kung nasa mayorya kayo, edi sana mas nalampasan nyo ang nagagawa ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Edi sana ang lalaki din sana ng mga simbahan nyo. Malalaki, marami, at marami din sanang nagpapari, nag-aaral sa pagpapari at sa pagmamadre. Pero bakit baliktad ang nangyayari? Bakit baliktad? Yung sinasabi niyong minorya, yun ang nakagagawa ng hindi kayang gawin, na kayang gawin ng mayorya. Yung minorya ang nagagawa yung, kaya, yung dapat nagagawa ng mayorya. O, di ba? Hindi ba kayo nagtataka doon? Saan napupunta ang abuloy niyo? Yung handog niyo? Yung limos, saan napupunta yan? O. Alam niyo ba kung saan napupunta yon? Baka hindi ipinapaliwanag sa inyo. Sa amin po, talagang ang pananalapi, talagang matindi ang pagsinop ng pamamahala. Isang sentimos lang ang mawala dyan. Isang sentimos lang ang sumobra dyan. Magpapaliwanag ka na kung saan napunta. Ganon po kasinop ang pananalapi sa iglesia. Na sana ito ang ginagawa ng pamahalaan natin. Hindi yung ang iniisip kung paano maka, makarami. O, di ba? Kung paano makarami ng makukuha. Mali. Kaya yung graft and corruption, kaya patuloy na, na nag, uh, patuloy yung naghihirap ang Pilipinas dahil dyan eh. May project, napakalaki, bilyones, pagdating doon sa baba, ilan na lang. Kakarampot na lang ang natira. Bakit? Pagdating sa unang blast, binawasan. Pagdating naman doon, binawasan, binawasan. Hanggang sa ang natira, ganito na lang kalaki. Eh paano ang mga recipient natin? Paano ang mga Pilipino na dapat nakinabang sila doon? Wala. O, di ba? Isa na maintindihan niyo na hindi ganun ang Iglesia ni Cristo, ganun katindi kasi na pa ang Iglesia ni Cristo, at hindi kailanman ang Iglesia ni Cristo lalapit sa politika. So magandang araw, sana ay uh, sana ay nakasama ko kayo sa mga video po natin. Kung hindi ko pa kayo kasama sa munting channel ko, eh sana po uh, huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang channel natin. Pakiclick ng subscribe button at notification bell. I-bell all nyo na lang po para sa susunod kapag may upload tayo ay ganun pa rin, makasama ko kayo. So maraming salamat at shout out po sa lahat ng mga kapatid at lahat mga kababayan po natin. Maging hindi kapatid po, yung mga iba't ibang relihiyon. Shout out po sa inyong lahat at mabuhay po tayo sa kapayapaan. Maraming salamat po.